Ang laki. Quality oh. Oh, isang ikot pa. Isang ikot. Isang ikot. Ay, quality. Salamat po.
Quality ito. Oh.
Laki oh.
Retahin. Lumod.
Thank you po, thank you.
Lumod.
Uy, malaki-laki.
Quality.
Quality. Ikot pa, Dick. Uy, mataba-taba. Quality. Ay, tagumpay. Dito tayo, dito tayo.
Baka biglang mahabitat.
Ah, thank you po, thank you po. Quality.
Luwag, luwag. Oh, bantay na, bantay na. Ay, oh, bantay, bantay.
May man nakabuntog dito?
Uy, huwag kayo sa ilalim.
Ayan, sa pang-aga. Magandang hapon po sa inyo lahat. Ayan mga aga, may paano tayo ngayon, may biyaya. Ayan ang mga agaw.
Yes.
Lagdong na, lagdong na.
Pumalo, ano pumalo natin?
Op, doon tayo, doon tayo.
Anong bahala dyan mag ano?
Baka kayo mahagip.
Barilis, barilis yan.
Lalay lang.
Kumain talaga yung barilis.
Nakain sa hapon.
Kanina tanghali bro.
Ayun na. Oh.
Grabe ang talon-talon ng barilis.
Wow.
Eh.
Ayan ang mga idol oh. Grabe, ang laki. Quality oh. Oh, isang ikot pa. Isang ikot. Isang ikot. Ay, quality. Salamat po.
Salamat, salamat, salamat.
Woo! Thank you, thank you.
Isang isang gaso para eh, sampa agad natin.
Kaya isang ganso.
Kaya mayroon na naman isang barilis yan bro.
Yan. Yan, quality.
Bro, piling piling.
Sampa, quality.
Quality.
Quality ito. Oh.
Laki oh.
Retahin. Lumod.
Thank you po, thank you.
Lumod.
Ow.
Ito talaga magkakuha.
Thank you, Lord.
<laughs> Inday.
Ito na. Ito na ang pagkakataon na nasa ating ano.
Ito na, talaga nag ano na, papa na. Inday.
Wala bang palutang?
Di ano lang siya.
Kaya pasuyo na lang po dyan ng ano, ng nylon. Kukuhaan ko lang ito ng malupit na ano. Nakuha.
Eh, ito na. Ito na yung sinasabi.
<laughs> Inday.
Hindi, hindi.
Taba, ang laki. Laki nun mga agaw.
Pasok sa linis mo ito.
Mga ano, mga singkwentahin siguro yun. Ay, sa wakas. Nakadagdag tayo ng ano. Nakadagdag tayo ng biyaya ngayon.
Inday.
Kaya talon kanina.
Ano?
Kuya, ikaw ulit maganso ah.
Eh,
Oo.
Ha. Yan si Kuya. Si Kuya Anthony ang nakahuli ng ano, pinakamalaki.
Nangigi yata ito.
Tangigi. Hindi tayo na ano?
Bukan bro, bro.
Barilis. Oo.
Nayagyog.
Nangingisi ay.
Barilis. Ay, thank you. Dagdag sa ano natin yan. Dagdag sa ating
Hambog ka na ngayon doon pagdating.
dagdag sa ating ano yan.
Ako'y nakahuli na.
singkwenta pa.
Malayo pa tayo. Tawas tayo, tawas.
Ako na, ako na, ako na, ako na.
Ah, sige. Ayun kuya, sa may ano, sa may ano. Ayun yung pangalawang pasibad. Ito yung una kay kuya ano eh. Ayan.
Ubos na ang kuha ng guma.
Unang pasibad ni Kuya Anthony.
Ubos na ang
Kasi ano yung ikalawa, pahabol.
pagkit ng guma.
Ubus na.
Inabot na po na ano ng twenty-three minutes na nakikipaghilahan kay Tiyo. Tagal din. Ayan, mukhang sasama naman na. Ay, malapit na siguro to.
Hindi sa nakikita. Ano? Ayan na bro. Pero kulay puti.
Yan na.
Yeah. Ito pala naman. La bulldog.
Ano, malaki.
Laot ang kuwan. Laot ang luay.
Yan na.
May silang luay nito mahaba lang panintro. Bye.
Ayan, shoutout kay Kuya na nag-ano, nag-assist.
Bye.
Yan.
Magandang hapon.
Oh, hi muna kayo sa ating vlog. Vic. Ayan na, Vic, malapit na. Abang-abang, Vic.
Liling ko na. Maganda yung patama ni bro kanina.
Ayan.
Ganda ng gandang
Uh, sa wakas, mga kaaga. Malapit ng tagumpay.
look.
Ah, maiksi lang pala ayaw ay.
Maiksi nga lang.
Yan, luway na.
Yung panintro ang haba.
Ito pinigasgas.
Peace, may gasgas tayo. Yan, malapit na. Lulutang na, mga kaaga. Ilang ikot pa.
Limang ikot pa.
Buti na lang, bago dumilim, eh, ano na. Lumutang na siya.
Kasi ay, wala gamay ay.
Magandang biyaya para sa atin to ngayong hapon.
Eh, huwag naman ganyan.
Uy, huwag ka nang tumakbo pa ilalim. Sumama ka na ng mahinusay.
Uy, malaki-laki.
Quality.
Quality.
Ito pa.
Ito mo rin mo.
Ayan na, isang ikot pa, Vic. Uy, mataba-taba. Quality. Ay, tagumpay.
Tuhod bro. Di na malang.
Thank you. Woo.
Dukot, amo.
Thank you. Siwi pala ang tama, hindi pala ano, hindi pala lumod.
Tayo na tayo. Yan.
Yun.
Oh, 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 oh,
Yun, yun, yun. Buhay pa, buhay pa.
oh, oh.
Palo mo na bro, palo mo na bro.
Oh, oops.
Tay.
Sala, sala, sala.
Wala na, patay na yan. I.
Palo mo na.
Di, na ano, napastag pa.
Ikis pay.
Baka yan.
Four.
Para sigurado. Siguraduhi.
Okay.
Break.
Ay. Thank you.
Yan.
Woo.
Around la kani.
Diyan na, diyan Bik, diyan na Bik, diyan na Bik.
Yan, yan, dito, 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 dito.
Diyan, diyan, diyan.
Dito tayo, dito tayo.
Bro, ah. Baka biglang mabitat.
Ah, thank you po, thank you po. Quality. Yan, videohan natin na magkasama. Mag Yan, mga kaagaw.
Undak ko dyan. Dali eh.
Ah, quality.
Alam niya kasi Bik. Alam na. Biglaan lang pinakalit diha pag iuban na sa undak ko.
Yan.
Bugto na.
Thank you po. Dalawang tuna ngayong hapon.
Silang, silang, silang.
Ah.
Ya. Naka.
Sobrang nahirapan si Tio sa ikalawa.
Gelap.
Grabe.
Malalaki eh.
Ang tagal. Naabot ng twenty mahigit. twenty minuto mahigit.
Undak lang kita ni.
Pinapakyat.
Oo, oh, ari lang ka kay undak ko buhay na ko ah. Trabaho ani.
Go, wala na bro pag-undak kay tinabunan na ni Bik ng isda.
Ayan, thank you po sa biyaya. Ngayong hapon.
Ah, hindi.
Abang-abang ulit tayo mamaya.
Kuha na bro. Yung undak mo bro.
Woo!
Mamaya, bro.
Quality.
Yan lang bro, bro, kay atin lang yang anuhin.
Ayos na.
Tanggalin yan.
Ayan, hanggang dyan muna mga kaga. Maraming salamat po.
Bantayan mo yan. Oh. Baka biglang pumasag-pasagay.
Wala na, hindi na yan.